Showtime kaagad itong si Kai Sotto sa depensa at nagparamdam kaagad siya sa loob ng paint. Paano ba naman three blocks kaagad ang kanyang nagawa sa kanyang first game at nagpapainit pa nga lang ito at pinapagpag ang kalawang dahil sa mahaba-haba rin na hindi siya nakapaglaro dahil sa oras na kinailangan niya para sa kanyang recovery. Hindi naman binigla ang first game ni Kai Sotto at pinasok ito mahigit sa three minutes ng first quarter. Medyo mataas ang expectation kaagad ng mga fans dito kay Kai Sotto pero alam naman natin na kakailanganin pa ni Kai na maipagpag ang konting kalawang dahil sa matagal rin siyang nawala sa hard court. Sa unang play ni Kai Sotto ay connection kaagad ni na Yuki Kawamura at Kai Sotto. Ganda ng timing, sumabit kaagad ang import ng Mikawa dito kay Kai Sotto. Sa free throw line ngayon titira si Kaiju. Replay natin, gustong dakdakan kaagad ni Kai Sotto ang import pero yung import hindi pumayag. Kaya naman simpleng sabit na lamang ito sa kamay ni Kai Sotto. Pumasok ang unang free throw ni Kaiju at maraming beses nga rin na napunta si Kai Sotto sa free throw line sa game na ito. Second play na nakita natin, bantay sarado itong si Kaiju ng dalawang players ng Mikawa at talagang napre-pressure sila sa loob ng paint dahil sa presence ni Kai Sotto na madaling pasahan ng alley-oop. Out of ngayon may hawak ng bola, maliit ang nagbabantay sa kanya, tumira na lang ng jumper malapit sa basket, pasok para sa Yokohama. Ito ngayong maganda, yung merong pressure sa loob ng paint dahil kay Kai Sotto at matangkad rin itong si Otov na pwedeng mag-cut o tumira kapag bantay sarado itong si Kai ng malalaking bigs at magkakaroon ng mismatch sa bantay naman ni Otov. Mula dito ay magkakaroon ng bagong taktika ang Yokohama, pwedeng go-to guy si Kai Sotto kapag hindi one hundred percent na nag-commit ang depensa sa kanya at kapag nag-commit naman ang depensa sa kanya ay magkakaroon ng espasyo ang ibang malalaking players ng Yokohama. Next Kai Sotto play, gustong kalabawin si Kaiju ng import ng Mikawa, isang solid na bangga ang ibinigay ng import pero kasama na rin nito ang pagkawala ng bola sa kanyang mga kamay, turnover ang resulta ng depensa ni Kai Sotto. Bola na ng Yokohama, pagkakataon para sa opensa. Sa pagkakataong ito, mabilis ang pagbaba ng Yokohama, maging si Kai Sotto ay nakikipagkarera na sa pagbaba, nakauna sa pwesto, nakita ni Kawamura, bigay ang alley-oop pass, magandang play ang resulta para sa team ng Yokohama B Corsairs. Mas lalong uminit ang laro, nagustuhan ng mga Yokohama fans ang depensa ni Kai sa play na ito. Lipad ang bola, good defense ang pinakita ni Kaiju. Replay ng alley-oop play ni na Kai Sotto at Kawamura, iwan si Tabachoy sa play na ito, mas mabilis si Kai Sotto. Walang gaanong ginawa si Kai Sotto sa play na ito pero yung presence ng isang seven-footer sa loob ng paint ay malaking bagay na rin dahil minsan minamadali ang libreng tira dahil baka maabutan nga ni Kai Sotto at masupalpal. May pressure na rin dahil ipinakita nga ni Kai na kaya niyang dumepensa sa loob ng paint at ang resulta sobrang lapit, mintis pa rin, rebound ni Kai Sotto. Kawamura na naman ang nagbigay ng pasa dito kay Kai Sotto habang papasok si Kai sa loob ng paint at nag-attempt na naman na dakdakan ang import pero ang resulta ay foul na naman sa free throw line ngayon si Kai Sotto. Sa play na ito, good defense ang pinakita ng Yokohama simula dito kay Kai Sotto. Dinikitan kaagad niya ang import, pinasa sa kakampi, may nakabantay rin na Yokohama player, malayo ang tira sa butas ng ring, rebound ng Yokohama, opensa ni Yuki, parang si The Blur, bilis ng pagbaba, easy layup ang nagawa.
Import laban kay Kai Sotto, pinustihan, inatake ang basket pero mahaba rin ang galamay ni Kaiju. Good defense, mintis ang tira, rebound pa rin ng Mikawa pero inabangan ni Kai Sotto ang bola, supalpal inabot ng player ng Mikawa, bola na ngayon ng Yokohama. Nasundan pa ito ng good defense ulit, gustong postihan si Kaiju sa play na ito pero seven footer nga si Kai, butata inabot ng import, nakuha pa ni Kai Sotto ang bola, block at steal ang nagawa ni Kaiju sa play na ito. Kahit na import nga ang kalaban ni Kai Sotto ay hindi ito umaatras at talagang binibigay nga rin ni Kai ang kanyang makakaya sa laro. Sumunod na play, butata na naman inabot ng player ng Mikawa sa play na ito mula kay Kai Sotto at talagang nagpaparamdam si Kaiju sa depensa sa game na ito at nagustuhan nga ng mga fans ng Yokohama ang performance ni Kai Sotto lalong lalo na sa depensa. Sa play naman na ito, yung dalawang malaki ng Mikawa nakatutok sa loob dahil nandito si Kai Sotto. Maliit ang nagbabantay kay Jared Otoff, easy jumper para sa kanya, pasok ang tira. Pressure nga rin ang dalhin ni Kai sa kanilang kalaban kapag aali-aligid ito sa loob ng paint dahil na rin sa pwedeng biglang bigyan si Kai Sotto ng isang alley-oop pass, kaya maganda na may Kai Sotto sa loob ng paint sa opensa dahil madali siyang pasahan ng mataas. Dagdag option na rin sa opensa para sa team ng Yokohama. Dito pwede nating sabihin pa nga na block ulit ang ginawa ni Kaiju dahil na rin sa binato ng player ng Mikawa ang bola papunta sa ring, at kung titignan natin ay nasa five blocks sana si Kai Sotto pero sa play na to sa steal na lang inilista ang play ni Kai Sotto. Dinikitan si Kai Sotto sa play na ito, konting tulak si Kai pero may konting acting rin yung player ng Mikawa, offensive naman si Kai sa play na ito. Maganda ang depensa ulit ng Yokohama at yung bilis ng help defense at pag-anticipate nga nila kung sino ang titira sa team ng Mikawa at nakakapag-adjust sila sa rotation sa depensa ang isa sa nakatulong sa Yokohama para sila ay manalo sa game na ito. Sinubukan ni Kai Sotto na pakainin ng alley-oop dunk ang import ng Mikawa pero hindi pumasok ang bola dahil na rin sa merong contact at foul nga ang tinawag ng referee, pero astig sana ang play na ito, alley-oop na nga, counted pa. Isang free throw ni Kai, pumasok. Good defense na naman para kay Kai Sotto sa play na ito at nakakadikit rin si Kai sa kanyang binabantayan at halos naabot niya ang bola at natatakpan talaga niya ang vision ng kanilang kalaban kaya ang resulta mintis ang tira. Sayang naman ang pagkakataon sa play na ito, rebound putback sana ang nagawa ni Kaiju kung hindi lang siya na double team at naisahan sa steal, pero maganda pa rin na nakikita natin na, na nakakadalawang offensive rebound si Kai sa kanilang opensa. Panalo ang Yokohama sa game na ito at kitang-kita at maliwanag yung presence ni Kai Sotto sa defense.